To ana nang uwat ang mga katulong kay dako kay. Hello guys, nagkaroon sa Estraha. Kauban si Rowena. Rowena.
Ay, na, atong alaga na naman sa dito.
Taoy, magsigig ka wala ba?
Tara.
Magsigig ka wala akong alaga. Uy, nasa naman ka? Nindot ba kay dire ao, nindot kay dako ay sa Estraha oy. Murag uwat ba uwat. Naman yung bayanin niyo pulaan tagpangita. Asa man? Dako ba gud taon sa lugar ay mapula man tagpangita ning mga tawhana. Guys, nami kantin re bag-ong tindera dire sa kuan.
That is correct.
Sa bag-ong tindera dire sa kuan. Sa among giarian.
Uy, pamayad mo.
Guys.
Wa mo'y pamayad.
Ay, ay, bayad pa di amare.
Oy, way uso ang bayad ron.
Inig sweldo na oy. Ay, utang sa ni day.
Inegsweldo na namo, inegsweldo.
Madam Carmen. <laughs> Utang sa ni.
Utang sa ani sunod tuig ng bayad kay kapira man ni.
Lobutara ni Carmen oy kay Ay, nagkuan ni siya, apply ni siya ron pagkakuan, pagka tindera.
Ning donors jud siya kanang kuan ron. Murag
Kaon na lang ta.
Wala kalain. Wato na to Rochelle kay natoy puto, lami to kayo.
Amoy pan wala.
Guys, may kantin.
Uy, wala. Ay, salamat.
Ay, salamat, salamat na tagai ko basig na.
Mara ni.
Wala pagkainit tabas kape.
Maura wala.
Sayang ato ang pan maring ay.
Nga na day, wa na dala.
Kanida imo tong dal-on ni da.
Ay, nagkaibaw ka na busy ko sa taas no. Abi man ko gidala ninyo.
Unya na lang kanon na. Unya na lang yung kanon.
Ay, dala na oy.
Unya na lang uy kay wa tay sudan.
Asa ko ta pangaon ta?
Unya na lang. Wow, butay sudan pod. Ang itlog na lang, ang itlog na lang.
Itlog. Ayo uy kay wa tay sudan unya.
Itlog gani na sa itlog diri ah.
Aw, unya na lang. Di lang ta mga good. O di na lang ta mo isna karon.
Ato sa tanaw atong alaga alinit.
Magkuan sa ami. Tapos na mi nagkuan, char.
Uya fi hada matba. Rohi ma.
Okay guys, tapos na mi nag-order og cappuccino nga coffee.
Oh, pero diri oh.
Char.
Ara di among sinina oh. Amo mga bag.
Okay.
Kini kini ba? Ara among bag diri ah.
I-open lang na good.
I-open sa atong alaga asa.
Pagkadako naman gid sa among asyenda dire ah.
Asa man to sila?
Kalat mo lang, hindi mainit sa'yo.
Nindot ta dire og view oh.
Diri ata.
Oh. Pasiga pong suga dati.
Ay, pang
Itlog.
Wala, ang itlog naman akong gidapon.
Puro ng itlog.
Sige na, ngaon
Puro itlog ang baon. Ay.
Kay mura man. Kay mamig itlog.
Sige na, kuha na lang to na akong kanon.
Di ako na lang.
Ay, Ginoo ko.
Nampo to siya itlog.
Hindi ka abot ni Rochelle atoy puto, di na takakaon.
Niya na lang tong kanon.
Uy, lisod
Ah, oh, bitaw no.
Kuha na lang itlog sa
pod. Maguwat na lang ko Rochelle sa puto.
puto.
Kaya kung mangaon mo itlog, kuhaon na lang po nako kong itlog. Nas inyo
Nasa kay
<laughs> Nada kay itlog.
kay ako to. Di, nas inyo, tagsaan. Iya, nas iya. Kay ako jud to i-partner sa puto ba.
Ah, oo, part na nato sa
Tagay pong Rochelle ay.
Basig dito mo an hinuon na.
Uy, mga rito nagdana siya.
Welcome to our YouTube
Bitaw no ang
Kay an
channel.
puto niya no.
Guys, welcome to my channel. Naa mi karon sa desierto. Nagsige ra kog balik-balik sa desierto.
Ayaw lang jud kuya bo.
Sa muka oy. Sa muka sa desierto oy.
Katugnaw man diri ay manulod ta to.
Oh, gisa mga yugpan, nakoy pan.
Yate ka. Pana nga dunot ng kuan tissue.
Kulong ned.
Okay guys, sagdahin na sila diha makulong.
Tali tali.
Hala. Kamo man ang babling.
Wala maka. Choy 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 mi.
<laughs> Nauna yun.
Choy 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 choy. Ada. Tali kal.
Basta mo layo ano?
Tali.
Kinahanglan ko kay para pag uli. Si Madam gira makahiring kita nakatug ko sa pansit. Kay Julie.
Maka
Yeah, Julie.
Ito pa ba?
Kakatag. Oo, kay wa may makan sa suko na og dito ami tanan. Wa man lagi na nimo kay kalo di ka.
Nakatug man to gani ko didto.
Day ned.
Magani taga-tagaan mo nagkalo, arte-arte ra man na iya, di man na magkalo.
Testing testing na og
Arte-arte ra na iya ha.
Sa inyo manggod nigong alaga mauwa manggod ko gud.
Kanang ibog-ibog ra to ya ha.
Sa mauwaw.
<laughs> Ako na lang nang ibalik ko.
Di mang di na nimo suoton ni sulod.
Wa man na ginasuot ni <laughs> Monira gud. Ako ra man ang ginada kay og mangita.
Lain we.
Ha?
Lain.
Dili man.
Igo ang guna nimo kay gamay man ko.
Pagdaro pud di.
Ay, Ginoo.
Hindi ka muli na ba kaday.
Wa na may pan? Kauwi.
For the go.
Ay, murag katol akong bilat man.
Be atong kauton.
Ikatol ba ning ni Bermuda ay.
Katol ng bilat niya guys. Diyan atong tabangag kaut.
Ganin.
Nando silupin unta sobra.
Murag taka ka Bermuda na kuan lang naman ni plastic.
Ano mo? Cake lang man na.
Fake maguna gud.
Pink.
Katol gyapon ning ani murag manusak we.
Katol kay naa naman siya daghang hugaw bitaw kanang kuan.
Kini kinira ang kuan oh, natural.
Ikaw joy natural we.
Kining kining Bermuda ang natural.
<laughs> Min hadi. Guys.
Unsa pa?
Chereng chereng chereng. Ayaw hagi post. Posing gyud.
Ah, ana.
Tanan taning kuan be. Oops.
Nida picture me.
Sige, picturean ta. Naagad ba yan no? Okay. Dako oy, magsakil ta, magsakil ta. Sakil ta ba? Sakil. Uy, magpicture ta magaling pa yan Ate Rochelle, magaling Ate Rochelle, bakit tulo? Sige na. Ayo. Tay mo ron kag si kuan na. Si sa to ay? Hindi ay tanana tabi ang sa mga panlalaki man ate kang sa imo nang among lalaki no.
Dili uy, kay Madam Arwa ni.
Ah, ay ara kay ba ko ikuan na siya i-insert na siya or anang banganon andre ah.
Kay makita nga tong tinaguan niya.
Buang. Ay, ibutonis tanan kay mura nung ka nagpa kuan lalaki.
Sa ubos-ubos na ko ikuan.
Arwa sa amo ni Taslima?
Hindi uy.
Ah. Pa-order.
Hoy, amo ang order.
Happy Meal. One French fries, one fried chicken, one bucket of <laughs> ice. Yawa. <laughs> Na.
Ang alaga.
<laughs> Atay mga kuan ba? Sige, video, video. Asan picture cellphone? Ngadto na gusto nga sa anahawan. Picture, picture. Min karon ra kita. Layo kayo no? Nakatugod mi sa sakyanan gud. Layo kaayo diri ah.
Oh.
Kay kuan ni.
Dako kaayong hawan diri aba.
Dako gani kay nindot kayo.
Grabe no. Dato kayong tag-iyaan ni.
Daghan kay mga
Sige na,
Unsa na akong
kwarto-kwarto.
picture na.
dakuan ni akong kuan sa ni.
Okay ra man na bagay mas imuha kang kinsang cellphone gamiton.
Uwi na.
Asa man imo ate?
Adi rin.
Ah, ano ako. Wala mo kay tugnaw kaayo. Ay, Rowena.
Nanay amo dugay kayo.
Ah! Tayeb, taale.
Doon unsa man ka uy.
Ah.
Taale.
Walay anino? Walay anino?
Sige na. Kamera no. Sama na suot man daw adto.
Asa ta din ha?
Dito ka day Nida.
Aw, layo day kaayo.
Ah, unsa diha?
Dili oh. Hada ish. I don't like your hands dirty.
Na, sige na. I not want.
I don't like. Eh, hoti, hoti, minak, hoti, minak, down, down, down. Oy, mugara po. Hoti down, ay, ay.
Ay. Gusto mo layo dool?
Kana ra.
Kana ra.
1, 2, 3. Unsa pa gusto niya? Dire oh, kanang tunga dire ah, oh.
Kita gyud minimo sa mga
Ay, kita yun. Dire na lang tao, dire oh, diha diha mas tunga oh, ya dire ko oh. Oh, diha.
Sige, sige, diri, diri tawi.
Dito mas tunga sa anahawan.
Ngit-ngit man siguro.
Dili oy. Hayag. Galen sabi your my have ha video. Wakare. Wakare.
Woo!
Makita ka sa kuan. Klarong tao nga nagpicture oh. 1, 2, 3. Smile. Oh, otro ba kanang layo kanang kita ang buong nanahawan. 1, 2, 3, smile kana. 1, 2, 3. Ah.
Tabi-tabi po.
Lo. Mangga ni no. Picture day ka daghan kayog tanom no. May tag mga huy mga gulay ni siya. Mura siya og okra no. Hala okra gid siya be. Hala okra gid siya oh. Okra no. Okra man ni. Lagi okra. Hala ka. Okra man ni Wina.
Oo.
Unsa may kusa ning dakog kuan? O okra. Hala daghan kayog okra oy. Hala mura man siguro nig kusa ni Nay Bulak Rowena.
Ha?
Unsa man ni siya kusa? Unsa ni siyang kuana? Gulaya nga nay bulaklak. O unsa man ni siya? Basig bulaklak ni Rowena o kalabasa.
Basta.
Hala Rowena, unsa man ni kanang okra o kalabasa o unsa?
Mura siya kuan ba?
Mura mag okra.
Okra.
Mura mag okra pero inigada ko siyang hala di man siya okra ko Rowena kanang kuan siya. Bulaklak man siya Rowena.
Ah, bulaklak lang.
Tan-awa didto nay mga kuan mura siyag mga okra ya inigdagko di ngani oh. Unsa ka ni siya?
Ala, oo.
Di man siya okra oy.
Bulaklak pala siya, oo.
Nindot ang tatog mga gulay diri ano?
Mm.
Sige ra pag tando in tao sa Rowena oy.
Tanda. <laughs> Nisuot atong alaga.
Tando na lang gid. Oh, ingana. Hala Rowena, ingana day siya oh. Oh, nga mura siya og okra oh. Oh, okra. Ya bulaklak da ito. Sa man ang klasehang pagkuan.
Kaya magpicture sa ako sa bulak.
Dako kaayong lugar, sana all na lang kaayo may lag makaing-ani tawong lugar ba.
Sa yung bana si Grigi. Ha? Oh, ya, pusilo gid, pusilo gid unta Ronil.
Niya, ginan ni Peggy si Dayday nga. Uli lang sa inyo haday.
Dire ko ba kay makay chismis ko.
Eh masin maski kung sa
Ay, magpi. Si Ronil, wala niya gisulong si Gregi dito.
Naghapit lagi po sila.
Yarla.
Akong tiyan, murang-murag 9 months. <laughs> Ya, tabo na sa nako.
9 months na.
Pisahay ko na nida. Pisahay. Pasahay ko na nida. Sige nida, sige na.
Hadlok mo pud si Jocelyn nga biyaan ni Grigi.
Ipatuyab.
Ano man eh nga ang suga man gud.
Video na video.
Ang suga.
Ninda ko pang ulong Grigi di maon.
Pataka man ka nga si Grigi man pud nangabit pud siya patak.
Say nangabit di patak.
Kadaghan na nagbabae Grigi.
Tan tan tan
Kisang patak.
Si patak na
tan.
Uy, siguro min katong artist niya nga.
asawa.
Si Bimbim.
Oo.
Nga daghan nagbae wa lang kabalo.
Kuan ba yan na no? Uy, siguro
Ay, gamiton din si Grigi.
Hala ka, dira man
Lumaki ulo na rin ni
ato bang artist niya ba nga?
gani na siya sa palengke katong patak
Grigi.
Nindako
Chismis pa
apil ko.
ba?
mar, chismosa na sa
Pagtato atong taga-tubo.
Uy, dako na ba din ulo si Grigi?
chismosa.
Abi man ako buotan ng buang.
Si Bimbim ba nga pare?
May sak.
Yambana.
Gwapa ko daday.
Hala.
No, chismosa.
Beauty plus mo na day.
Dili eh.
Ay, mao sa'yo tumar na yung gikabit to niya ba kay nganong
Sana siya.
Uy, wag dili ka tuwan si Grigi no
kursunada man ni.
Chismis pa mar.
nagbabae na. Na.
Nagtukog.
وش هذا؟ وش هذا كماري؟ كماري تعالي كماري. وش هذا كماري؟ هذا resort hotel. وش هذا؟ انت سواق؟ هذا انت سواق؟ انت سواق؟ ها؟
Hindi.
فكري فكري فكري. ما شاء الله روينا. Tugnawa Rowena. Uy, makamatay. Woo!
Oh, lagi. Lagi.
<laughs> Yala, let's go. Matbak.
Yo, Hilbert.
Eh, bird, ano ka lang matbak into English na. Yala, let's go. Sura, sura, sura. Sura. Kamari, her name Kumari. Kumari and Philippines and Botlang. Hoy, Kumari, magdali! Bird! Kumari, hurry up. Faster. Kumari. Yalla. Kumari. Atay, asa na rin bayhana? Kumari.
Sorry.
سوي.
Sorry.
ايش سوي؟
What are you doing?
Are you okay?
What are you doing? I see. I said, ala, ginoo ko Lord, naging English, di ka mao. Dali ba diha ba? Ala, kanindot guys, diri ah. Nindot kayo diri guys. Ah. Dako kaayong lugar. Daghan kayong kwarto-kwarto. Nindot. Oh, nabuang pong usa oh, tuyok-tuyok oh, tuyok-tuyok ko siya. Char. <laughs> Ay! <laughs> Bard, bard. <laughs> Buntis. Nabuntis. Si Kaon. <laughs> Parang nagbuwas ka. <laughs> Animas. Animatics. Mare. Uy, ente kalas chill hada sa balha ma wala la. Ha?
مو شوكولاتة انت شوكولاتة.
Mushkila. <laughs> Ente شيل sa balha ma'am kumari wala la.
إيه انت قلت
<laughs> Kalas. <laughs> Ya Allah.
Buang pa gani ay. Ah, Julie, انت وديتي صح سؤال.
Ay.
خلص يلا روح. آه هذا مسكين.
Kita data diri 100 real.
شنو؟ خلاص خلاص خلاص.
Mari, mari.
يلا يا بيرو، يلا بيرو بيرو.
Wala, la, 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 na ipaghadi. Yata, gikuhaan ako kalas buang ay. Nakita na akong upaw, yawers. Nakita ng kalbo, yawers.